Meron na! Natawagan na, natawagan na, coach.
Nagulantang ang mga residente sa Barangay District 4, Bayombong, Nueva Vizcaya, alas 5:36 ng hapon ng Miyerkules, August 20. Ito'y matapos masunog ang isang kwarto ng isang paupahang bahay sa lugar.
Boarding house.
Itong nasunog pong structure, apartment po is nasa third floor po siya. Nasa third floor po siya, isang room ng isang estudyante po.
Base sa investigasyon ng BFP, bumili lang ng pagkain ang estudyanteng nangungupahan sa isang kwarto sa gusali at pagbalik nito, nadatnan na lang niyang nasusunog ang kanyang kwarto. Aminado naman umano ang estudyante na naiwan niyang nakasaksak ang kanyang bentilador at wifi.
Ang possible na tinitignan po namin dito, sir, is either po yung mga connection ng ating mga wires doon po sa loob. Kasi hindi po natin maiiwasan yung boarding house o yung apartment ng bata. Maraming connection ng mga extensions. Pero tinitingnan pa po namin yung mga other possible na maging cause ng fire niya po.
Aabot sa humigit kumulang 350,000 pesos ang iniwang pinsala ng sunog. Maswerte namang walang nasaktan sa pangyayari at hindi rin kumalat ang apoy sa katabing mga kwarto. Idineklarang fire out ang sunog makalipas ang isang oras. Cesar Galasi, RNG News.